Para sa saan ito, Papa?
Ano yan? Pa, pang merienda mo, bigay ko sa iyo yan. Tapos huwag mo ko sasabihin kay mama ha. Nagiinom ako dito ha.
Mama, Mama.
Oh.
Mag-iinom doon si Papa doon.
Ah, magaling!
Papa, anong ginagawa mo? Inom ka na naman. Aayos ka eh.
Kunti lang to. Isa, isa lang to. Habang nagagawa lang ako ng ano, ng tricycle. Huwag mo ko susumbong kay mama ha.
Susumbong kita kay Mama. Iinom ka na naman.
Huwag mo ko susumbong. Magagalit sa akin si mama. Ha? Huwag mo susumbong ha.
Hindi. Susumbong talaga kita kay Mama.
Huwag mo naman ako, huwag mo ko sumbong. Bibigyan kita ng ano, ng pambili mo merienda. Ha? Bibigyan kita pambili mo merienda ha. Oh. Bibigyan kita. Huwag mo ko susumbong ha. Huwag mo ko sumbong mo kay mama. Nagpapaano lang ako, nagpapalipas lang ako ng pagod kasi hindi ko matanggal kasi ang hirap-hirap tanggalin eh. Puro kalawang na kasi kaya hindi ko matanggal yung tricycle. Papagawa ko tong motor kasi bukas. Ha? Ito, pambili mo ng ano, ng merienda. Dali, kuha mo na.
Para sa saan ito, Papa?
Ano yan? Pa, pang merienda mo, bigay ko sa iyo yan. Tapos huwag mo ko sasabihin kay mama ha. Nagiinom ako dito ha.
Papa, po, hindi pwede magsinungaling.
Hindi ka naman magsisinungaling eh. Hindi mo lang sasabihin kay mama, huwag quiet lang ikaw. Di ba? Pag nagsisinungaling, iba yung sinasabi, di ba? Yung, yung ano, yung sabi, yung sabi ko sa iyo, huwag mo lang akong sasabi kay mama ha. Huwag mo lang ako susumbong ha. Yan, pang merienda mo ha. Ha, iyon na yan. Tago mo, pang merienda mo, bili ka na lang merienda ha. Sige na, bili na ikaw merienda.
Mama, Mama.
Oh, bakit? Saan ka galing, be? Ah, dito ka, dito ka.
Ano?
Saan ka galing? Saan ka galing?
Mag-iinom doon si Papa doon.
Doon sa tricycle? Ah, ayos yun ah. Eh, o ba't may pera ka?
Binigay sa akin.
Binigay sa'yo ni Papa mo to? Hmm. Ano sabi ni Papa mo?
Para sa Marindo.
Para sa merenda daw. Kasi,
Mag-iinom siya.
ah, magaling. Ang galing ang Papa mo, ano? Ako nang bahala doon ah. O, dito ka muna, ha? Pupuntahan ko doon ah. Galing ng bebe mo ah. Nasabi sa kayo sa kay mama ah. Mm, mamaya, akong bahala doon. Ah, magaling!
Aray ko, ano?
May, may alak. Sabi nag-aayos lang ng tricycle.
Nag-aayos nga ako ng tricycle, ba't nandito ka?
Mga style mo. Sabi ng anak mo, binig...
Wala.
Huling-huli ka ng anak mo, sinumbong ka sa akin doon. Oh. Binigyan mo pa nga ng isang daan, hindi lang daw magsabi sa akin.
Malas.
Pati anak mo, sinusuhulan mo, gina, sin- tinuturuan mo pa ng mga ganong bagay.
Binigyan ko lang ng pangmerienda, sinusuhulan. Grabe. Hindi ko kasi mano, pinag-iisipan ko ba kaya nagiinom ako.
Mga para-paraan ito.
<laughs> Wala, wala.
Ku- Kunwaring mag-ayos ng tricycle, yung pala, natatagay na.
Ang hirap na tanggalin, o, tingnan mo. Kinalawang na kasi. Tatanggalin ko nga yung motor.
Kaya, kaya pala, kaya pala, hapon na, galing na galing pang mag-ayos ng tricycle.
Aray! Aray ko naman.
Umuwi ka na nga dun, tama na yan. Kung di pa sinab sinumbong ng anak mo, kala mo, masusuhulan mo yung anak mo, ano?
Aray. Aray ko naman. Isa lang naman yun eh. Grabe ka naman.